Isa sa mga bagay na kailangan-kailangan natin pero madalas ay inaayawan o pinagpapaliban natin ay ang pagpapatawad. O sang-ayon ka ba na kailangan to? O sang-ayon ka rin ba na madalas ay inaayawan at pinagpapaliban natin to? Nasabi kong kailangan dahil sa mundo na kung saan tayo ay may kahinaan, limitasyon at nagkakamali, hindi pwedeng humanap ng perfection. Yung mga nakikita nating magaganda at maayos na relasyon ay hindi produkto ng kawalan ng imperfection. Resulta ito ng kahandaang magpatawad. Limitado kasi ang kapasidad ng tao at maiksi lang ang buhay. Kapag ang limitadong kapasidad ay pinuno pa natin ng galit, sama ng loob at hindi pagpapatawad, nawawala na tayo ng puwang para sa magagandang karanasan. Isipin mo nga naman, yung reconciliation ay pwedeng ma-enjoy. Ngunit hindi mararanasan dahil mas matindi ang kapit natin sa sama ng loob kaysa sa isipin ng magandang ibubunga ng pagpapatawad. Maling isipin na kapag hindi mo pinatawad ang taong nagkamali sa iyo, ay nakakaganti ka. Dahil ang totoo, mas nahihirapan ang taong hindi nagpapatawad. Yan nga ang dahilan kung bakit nais ng Diyos na magpatawad tayo. Hindi natin lubos na mararanasan ang maayos na buhay na nais ng Diyos kung hindi tayo marunong magpatawad. Yung galit o sama ng loob ay bubulag sa atin sa magagandang posibilidad at magiging manhid tayo sa magagandang damdamin na pwedeng maranasan kung lalaya tayo sa ating galit. Ang sabi nga ng Bible, sa halip maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Hindi natin kailangang lumikha ng limitasyon sa ating buhay dahil sa hindi pagpapatawad. Alalahanin mo na tayo din ay recipients ng pagpapatawad ng Diyos. Kaya natin na-enjoy ang relasyon sa Diyos dahil pinatawad niya tayo sa pamamagitan ni Jesus. Hindi totoo na kapag ka hindi ka nagpatawad ay nakakaganti ka sa hindi mo pinapatawad. Lalo mo lang pinahihirapan ang sarili mo kapag yan ang ginawa mo. At hindi mo din kailangang hintayin na humingi ng tawad ang nagkamali sa'yo para siya ipatawarin mo. Minsan, ang iyong pagpapatawad pa nga ang nagiging dahilan ng paglapit ng taong nagkamali sa'yo para humingi ng tawad sa kamaliang nagawa niya sa iyo. Magagawa mo ang magpatawad kapag nagtuon ka sa ginawang pagpapatawad ng Diyos sa iyo. O di ba? Asa ka pa, ha?